Hello guys, nata karon kauban ang Like Radio team para manghatag mga bundle of joy.
Asa tong unahon?
Si uh, mas watch guys.
Katong
Uh, muna siya guys ha, ang D Y J L Like Radio Project. Salamat kay sa sponsor, especially to Doc Warren Pasigna, One Motor Parts, uh, Crowd Marketing, Julia Marketing, ni Pastora Ella Daguman. Salamat kay sa mga sponsors guide with Like Radio Team nata diri karon going to. Oo. Right guys, makita na to itong mga D Js, reporters sa Like Radio. Uh, man ilang ipang surprise sa atong mga sa atong mga indigent uh, people nga ilang tagaan karon. Hello guys, ari na ta karon sa ikaduha nato nga beneficiary na diri si Kuya Joe.
Ah, yes, oh, ma, ma maayong udto sa mga suki na tigpaminaw, o mga kalikers na to.
Uh, balak og tubag-tubag. Uh, uh, mga
Ay, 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 sorry, nabanggaan natong dili ba?
uh, <laughs> uh, naa po diri si Kuan Elmer Saga nga ato atrakador sa kahanginan.
Oh.
Ah, uh, di ba? Na diri si D J Nico.
Tanan, tanan, naa dire kompleto.
Og si si Mila, Milona Milona no?
Okay.
Uh, atong bagong atrakadora. Kauban si Kuya, ay si Kuya, <laughs> si Roji. Guys, pasaka na ta sa kuan sa ah,
And reporter. Pangalan nimo? Herman. Ah, Jerez.
Herman Harris.
Si Herman Jerez. Ano yung mga ilang Pinoy anan dire? Nasa kilid jud mismo sa suba.
Suba.
Ulang sa may taytayan or tulay sa Tagalog. So
Tulay sa taytayan.
Sa English, unsa man na siya?
sa English, uh, bridge. Oh.
Oo.
Okay, uh, niya. Ang uh, Like Radio mipahigayon og ikaw na lang padayon sir. <laughs>
Si kuan si Sir Arnel.
Si Sir Roger, Roger.
Ah, si Sir Roji.
Ah, sir.
Sir Roji.
Imo.
Sa Manjad, Madayon.
Ah, mayong adlaw. Naa mi diri karon sa bala- panimalay ni um, Herman
Herman.
Herman.
Jerez. Unya na makita ninyo naa ta diri sa daplin sa um ba sa Guihulngan and among gipaabot diri ang tabang gikan sab sa atoang mga suking tigpaminaw nga ni donate. Salamat kaayo ninyo. Tungod sa inyong tabang, nakatabang ta sa mga nagkinahanglan. Unya mao ni karon amo ang dala. Para ni ninyo, sir.
Ag
Ah, gikan ni siya mga hinabang usab among gitapok gikan sa mga sponsors nato, mga suking tigpaminaw pod nga nihatag.
Agkuan daw. <laughs> Relief ba?
Nya mo ang giipon tanan, din mao na ni siya karon.
Dala ito para sa video. Eh,
Dapay ah use use cloth.
gi-disinfect na na ha.
Kuha na siya sir kanang disabled kay kuha na yang tiil. Na disgrasya man na siya.
Ah, kinsa may nadisgrasya ni?
Siya.
Ah, ikaw?
Kuha na yang tiil kanang oo.
Ah, bali. Ah.
Unsa pa inyong mga panginabuhi aron sir?
Ah, libo.
So, unsa po po ikasulti nimo sir sa mga ginagmay mga tabang nato gikan sa ato ang mga ah, mga suking tigpaminaw nga nag oh, mga sponsors nato.
Mga sponsors.
Ah, mga kog daghang salamat sa D Y G L. Kaninyong tanan.
Ug ang gasend si kuan si Geraldine no?
Mao lang kanang Ha? Ay, pasalamat ito pasdo ni Geraldine.
Ang nag-send sa kuan sa pictures.
Asa ra?
Si Geraldine.
Ito, si Geraldine Albios.
Asa ka Geraldine?
Yung may nag-send.
Mao na imuhang.
Oh, Sir Arnel, lakay kadugang storya.
Okay na?
Oy, salamat kay sa tanan ha.
Okay, brad, daghang salamat sa
Oo.
Daghang salamat.
kuan ko no. Malipay po mi nga ang among mga ginagmay mga tabang pinaagi po sa ato ang mga listeners napaabot namo sa mga nanginahanglan pong tabang. Sige, salamat gyud sa makadaghan.
Salamat ninyong tanan.
Okay.